Talaga naman breadwinner. Sino nakadali pare?
Yan lang?
Ikaw nakadali? Aba talaga. Ayan, nakadali. Ayan.
Sige mga idol.
Ayan oh. Talaga naman.
Yan na pa niya
Shout out oh. Grabe lupit. Kuya Dulapo. <laughs> Dumali.
Master, anong, master?
Talaga naman. Woo! Talagang breadwinner. Woo! Awa.
Oh, mga master!
Grabe lupit.
Mamaw, mamaw.
Woo! Galing.
Malapit talaga ng mga lorna.
Talaga napabilib na talaga ako sa laro na yan oh. Ang tagal ng laro, ang tagal.
Tagal.
Talaga naman. Ah.
Malupit din talaga.
Nasa 10 kilo?
Malupit ang nasa tubig ka, pinagpapawisan ka na nag-ikot ng...
Oh?
10 siguro yan.
Ng reels.
Mahigit 10 siguro.
Okay, may kita.
Sobra yan, mga 15 kilos yan.
Laki. Dan, babari mo nga Dan.
Tumama. Yan, ito.
Buti hindi na ano, no? Naunat yung ano mo.
Pichi.
Diyan sa tumama sa pagitan ng ngipin eh.
Unat din. Kaso dito yung tama niya eh.
Pag sa'yo talaga, iyo talaga eh.
Galing oh.
Ang ina nga niya.
Ayop talaga, basta Grabe, ang hila-hila mo.
Pag para sa'yo talaga, para sa'yo talaga yan.
Laki mga ludi.
Dugay.
Tigil-tigil lang ah.
Talaga.
Ala.
Pag hinto niya ba?
Kayo yung nagasigaw-sigaw doon kanina?
Kuha ni Don Don, mga idol, oh.
Oo.
Lupit.
Una-una na.
Ito lang nakadali oh.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Bok, bok, mga sagi. Maka.
Lupit oh. Talagang
Wala ni Kwanto yung sumabit ka nakita ko.
Wala pa ganso-ganso.
Ibang klase din talaga.
hawakan na daw, baklasan din natin talaga.
Nakabiyak lang.
Pag in-stress niyo sa inyo yan doon, pwede mabintayan ng 180.
Napabilib na talaga ako. Lupit talaga.
Gilid lang ng
Saan yung lugar niyo na Nara?
Oh, sa
kumay kumay.
Ang galing.
Stress niyo yan, pwede 180 yan.
Giant barracuda.
Haba oh.
Laki.
Ay, grabe.
May timbangan ako dito eh.
Wala pa ganso to.
Humigit ko mo lang 15 kilos.
Oh, hindi pa ginanso.
Wala pang ganso yan. Kinamay niya lang yan. Sa bunganga pa siya nagawak.
Kuno lang, inano lang namin sa ano, sa buntot.
Ha? Dinakma nyo lang? Katakot yan, nangagat kasi ito eh. Matapang to eh.
Kasi yan?
Una nung nakakuha na siya, nahasang na, pinalo ng bato.
Nung napagod
Sino hawak sa asang?
na siya, hindi, nahawakan ko na sa
Oh.
Dito niya lang hinawakan na idol, oh.
buntot.
Oh.
Hawak-hawak ko na, di ako din ah.
<laughs> Walang ngipon sila, oh. Grabe bangkil.
Talaga.
Todo pigil.
Makikita yung ngipon niya.
Ah!
Lakas ng loob talaga, oh.
Kahit magpalag na siya.
Oh, kikita niya. Oh, binaklas mo na tali.
Ito yung kwak ko.
Ah, galing.
Mga 20 to.
Laki.
20 yan siya.
Laki pala itong mga ludi. Lupit.
Malaki mga lodi.
Sama si Master.
Ito yung kuwa ko.
Ay, dito ka! Oh, dito!
Ay, ay, talaga, ay, ano.
Ay, dito. Ako nakakuha.
Ah. <laughs> Talaga ito siya nakadali mga lods.
Malupit. Yan, nakadali oh.
Galing, galing, galing. Eh, bigyan mo na doon, bigyan mo na doon, pagbuhat doon, bigyan mo na doon.
Grabe mga 20 to, sulit.
Ah, uy. Sakit sa kamay.
Mabigat talaga.
Mabigat talaga. Bakit sa akin sa'yo mo hinarap, harap mo sa akin.
Ah.
<laughs>
Baliktad, baliktad.
Oh, ah, lapit mo dito.
Malaki oh.
Talagang laki. Yeah! Woo! <laughs> Talaga.
Pasok mo yung ulo mo.
Ang galing, galing.
Pangangay.
Ah, galing. Oh, oh, oh.
Grabe kalaki oh.
Ah, grabe. Sarap sa bawa nito. Talagang lupit.
Galing talaga.
Oh, laki.
Tao nagkalaot, di pa nakahuli ganyan kalaki. Nahuli ko lang ng 15 kilos lang.
Laki, kuya.
Ng ganyan klase isda.
Grabe, breadwinner ka talaga ngayon.
Grabe.
Trope, trope.
Talaga yan, trope.
Lupit
Akin, dito lang
Nako talaga.
mo talaga.
isa, oh.
Grabe yung paluan nila ng bato.
Kung nasa competition na ito, may panglaban na.
Ah, picture daw dong, picture daw dong.
Hoy, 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 picture.
Grabe.
Picture tol, picture tol.
Bebe, ay.
Oh.
Picture daw, pang nationwide dong.
Hindi, tanggalin mo muna yun. Tanggalin mo muna yung tali.
Yeah, yeah.
Tanggalin mo muna ito.
Yeah, tara kuya.
Ang bigat din talaga, hindi kaya.
<laughs> Buhatin mo kaya, buhatin mo kuya. <laughs> Talaga. Uy.
Oh, dito na, isabit, oh.
Sarap sa pakiramdam pag nakahuli tayo pag ito kalalaking isda. Oh.
Ito siguro.
Laki, laki. Tingnan natin ilang kilo.
Hindi natin malalaman.
Yan natin lang.
Oops, tingnan natin ilang kilo.
Wala, mga 13, 14 na.
Ilang kilo, idol?
14, 15.
14.
14.
Uy, 14 kilos.
14 kilos.
Bigat din.
Oh.
Payat kasi siya, oh. Laki ng ulo.
Payat, malaking ulo.
Oo, oh, payat.
O, pwede na yan sa 200.
<laughs> Talaga.
Yari.
Lugi, lugi.
Magkano ang kilo niyan sa inyo?
Laki.
Ah, kaya?
Ewan ba?
Sarap sa pakiramdam talaga yan makadali, ano.
Pa rin kami nakabili ng ganyan?
Ha?
Yan sabi talaga pag para sa'yo talaga.
Oo.
Tandaan.
Lupit talaga.
Hindi na tinta.
Ay, kayo sa katawan nyo kanina?
Tinta.
Sa dulo?
Oo, yun.
Sigaw-sigaw. Ay, di ba kanina?
Oo.
Kayo na pala yun? Ito pala yung sigaw.
Talagang. Ay, tapang pa naman ito, nangangagat yan.
Kaya nga, yun ang kinakatakutan namin kanina.
Layo!
Oo.
Yung magbangga siyang gano'n, no.
Oh, bangga, kagating kayo kapag kagat mo yan.
Mangagat yan.
Eh, ano lang ako, dun lang.
Tira mo, tol. Tira mo siya.
Ah.
Yan ang nakakuha.
Wah, talaga, grabe. World record. <laughs> Galing. Dali, picture natin, picture natin. Talaga, oh.
Si Brad Bukat saka si Kwan.
Yan yung siling hirap ang ultimatum.
Napakagandang araw ngayon mga lods. Napakagandang araw.
Sabi ni Kwan yan, kamo, ni tablet na ni Brad Buk.
Hindi ka tulog-tulog.
Kung isipin talagang ano,
Paano?
Ay, ready na yan.
pinagbigyan talaga ng biyaya.
Tara, Jet, dito sige.
Ah.
Ay, sorry.
Ay, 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 ay. Hehe. Grabe, oh. Yan talaga, oh.
Lapit pa. Dalawa kay ni Kamaster.
<laughs> Malupit.
Oh, okay, solo niya muna.
Galing eh.
Solo niya. Ay, tabingi.
Talagang true pipes talaga.
Tayo banda.
<laughs> Kailangan ng ano, kailangan ng picture para may memorable.
Ang tanong ko okay.
Oh, hawakan mo sa ulo, hawakan
Grabe.
Okay, picture.
mo sa buntot. Puta ka ng
Laki talaga, oh.
Balik okay picture niya.
pagkakataon na natin to eh. Oh, hawakan mo dyan.
Yeah, okay na.
Let's go, dalawa tayo.
Talaga laki nito mga lods.
Okay, doon ka picture mo doon.
Hawakan mo dyan sa ulo.
Picture mo ko, di.
Yeah, sige, sige.
Malupit din talaga.
Lupit, basa, basa.
Sa gilid ah, sa gilid.
Grabe.
Ah, sige.
Yan, ganyan.
One. Oh, tingin sa camera.
Wihee! Grabe, sarap sa pakiramdam, pakita ka lalaki.
1, 2, 3.
<laughs> Naman talaga.
Pa, 1, 2, 3.
Woo!
Pa, 1, 2, 3.
Hanep.
Yeah.
Oh. Bote mo, Jake, sabi ko huli.
Kita naman kayo ng mundo ngayon. Buong mundo makikita sa inyo.
Talaga naman.
Ako may huli nito ngayon.
<laughs> Ikaw na may huli kayo, kay ikaw may hawak. <laughs>
Alright!
Alright, madlang people. Woo!
Grabe bigat mga idol.
Grabe, isa pa, isa pa.
Isang video pang reels.
Ay gani kang imong kamot din gasgasan sa hasang niya kay ano niya, talas.
Ay, isa pa, sige, sige. Dali lang.
Gumamit guantes ko?
Talaga naman, oh.
Pang short lang.
Hihi! <laughs> Grabe!
Okay.
Grabe, idol! Laki!
Sa ano niya,
Woo!
Okay.
sa hasang niya.
<laughs> Araw-araw, ganyan lang huli mo. Nako, talaga naman.
Mo.
Alright!
<laughs> Lapad oh.
Oh, pwede na bitawan to.
Ang laki na ulo.
Hindi na.
<laughs> Grabe lapad talaga. Laki na umulo.
Natakot kasi yung buwanga.
Sarap sa pakiramdam.
Pagat kasi yan.
Pag ano niya kanina, rumbo na,
Grabe. <laughs> Ayos talaga mga lodi.
kaya niya, dakma sa ligob.
Parang di ako makamove on dito. Talagang <laughs> ultralight casting lang.
Ayos talaga. Malapit din talaga itong lure na to.
Ultralight yung kaya no? Ganyan pagkas na niya, ultralight yun.
Apo.
Ultralight lang. Ganito kalaki na huli.
Kapong.
Lupit.
Takong.
Kabong 7 auto yon.
Oh, kapong 7 no to.
Oh, grabe oh.
10 kilo.
Talaga.
Malupit din talaga. Idala mo kiluhan na para makita mo.
Breadwinner. Woo!
Dati nakuha ko sa lungtong, wala ko na timbang eh.
Sarap sa pakiramdam.
Oh.
Siguro mga
Sa ulo pala mga lods, talagang no?
Wow.
are, ano na.
Malupit ba?
Mas malaki yung,
Pagkalaki.
Nabali na.
mas mahaba to kaysa sa luksong nakuha natin.
Yung ngipin niya oh. Oh.
Ito, nakabalik.
Ito yung nakakatakot kasi itong mga lods, napakatalim ng ngipin oh. Parang andalang lang tingnan pero napakatalim po niyan.
Ano?
Kaya ako kanina sabi ko, bahala na eh.
Kandado yan eh.
Oh.
Ano, nang
Matindi ito pag nangagat, talagang ano.
sa isa?
Wag talaga ang laman yan.
Oh.
Tangigi.
So,
Kung magkamali, putol. Oh.
Puta, lapat ang ikaw, <laughs> puta, rumpi.
Grabe. Ang laking barakuda.
tangigi na, libo na. Kwarta mo tayo.
Akala ko nga tanggigin nung una.
200 pa naman kilo ang tangigi.
Sa amin, ginaganso pa ito mga lods.
Buyer lang.
Sa kaila, walang ganso.
Kanya, oh, bato ah.
<laughs> Dinali ng walang ganso-ganso.
Andre niya.
Naman talaga.
Pag pinalian mo,
Akala ni Bradbook na walang ganso.
Hey!
last break niya.
Oh, last break na. Minano-mano lang ni Bradbook yan.
Isiki na lagi ba?
<laughs> Mano-mano lang dinakma. Lakas ng loob nila magdakma dito sa hasang. Samantala.
Naluluyan na siya.
<laughs> Hey, grabe talaga. Napabilib talaga ako nila ng gusto.
Oo, oh, talaga yan. Pag tumayo talaga yan, ay, patay ka na.
Galing. Galing. Isa ito sa mga napakatapang na isda.
Pag nakaganon yan, ha? Nakaganon lang. Wala daw yan.
Yung mga lods.
Puro para tayo yan.
Isa sa matapang na isda ito.
Ha? <laughs>
Galing talaga. Isa sa mga kinakatakutan dato sa dagat mga lodi.
Na swerte yan.
Giant barracuda. Galing. Yee!
Grabe nga po eh.
<laughs> Talaga.
30 kilos lang, pero